Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color red at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang red at white ay kombinasyon ng lakas at malinaw na direksyon, na magbibigay sa iyo ng kumpiyansa at sigla sa mga hakbang mo ngayong araw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number six, number eighteen, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi ng balanse at oportunidad para sa pag-usbong ng bago mong plano. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay ay color green at color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang green at brown ay sumisimbolo ng kasaganaan at katatagan, na magdadala ng tibay ng loob at mas matatag na pundasyon sa iyong mga desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number twenty-nine, number fourteen, number twenty-one. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa mga pakikipag-ugnayan at dagdag na tiwala mula sa mga taong nakapaligid. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at blue ay nagsasama ng kasayahan at malinaw na kaisipan, na magpapalawak ng iyong pananaw at ideya. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number seven, number twenty, number twenty-six. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng pagkakataon para sa mga bagong koneksyon at inspirasyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay ay color silver at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang silver at pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at proteksyon, na magbibigay ng kapanatagan sa iyong damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number thirty, number twelve, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng paglapit ng magandang balita na may kinalaman sa pamilya at relasyon.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color orange at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at white ay nagdadala ng enerhiya at kalinawan, na magbibigay ng tapang at tiwala upang ipakita ang iyong kakayahan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number nine, number twenty-two, number thirty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga personal na mithiin at proyekto. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color green at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang green at gray ay kombinasyon ng balanse at katatagan, na tutulong sa iyo na makahanap ng solusyon sa mga hamon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number forty, number seventeen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng positibong resulta mula sa iyong tiyaga at sipag. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color blue at color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at purple ay sagisag ng karunungan at kalmado, na magbibigay ng direksyon sa iyong mga plano. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number ten, number sixteen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng inspirasyon at tiwala sa iyong mga bagong ideya. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color black at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang black at gold ay naglalarawan ng lakas at tagumpay, na magbibigay ng dagdag na determinasyon sa iyong mga hakbang. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number eighteen, number fifteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng bagong oportunidad at magandang kapalaran sa trabaho o negosyo. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at green ay sumisimbolo ng kasiglahan at pag-usbong, na magbubukas ng bagong pag-asa. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number six, number eighteen, number twenty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa mga bagong karanasan at paglalakbay.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay color gray at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at blue ay nagpapakita ng katatagan at malinaw na direksyon, na magbibigay ng tamang gabay sa iyong pagdedesisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number thirteen, number nineteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magpapalakas ng iyong tiwala at magbubukas ng bagong oportunidad. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay ay color white at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang white at silver ay naglalarawan ng kapayapaan at kalinisan, na magbibigay ng liwanag sa iyong damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number twenty-seven, number eleven, number twenty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay para sa mas malinaw na direksyon ng iyong mga plano. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color pink at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at green ay kombinasyon ng pagmamahal at kasaganaan, na magdadala ng saya sa iyong relasyon at personal na buhay. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number five, number fourteen, number twenty-one. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng magandang kapalaran at bagong oportunidad na paparating.